Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Inaasahan ng Department of Agriculture na mas kaunti ang aangkating bigas ng Pilipinas sa kabila ng banta ng El Niño ngayong taon. Ayon sa ahensya, puspusan ang ginagawang mitigating measures para alalayan ang mga probinsyang rice producer na maaapektuhan ng El Niño. Tinututukan din aniya ang pagpapalakas ng produksyon ng bigas at iba pang produkto. Tiniyak naman ng D A na hindi lolobo ang rice imports ng bansa. Ito ay sa gitna ng pagtaya ng United States Department of Agriculture na mananatiling top one global rice importer ang Pilipinas. Ayon sa U S D A, tinatayang three point eight milyong metriko tonelada ng bigas ang aangkatin umano ng bansa sa twenty twenty-four. Pero ayon kay D A spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, bumaba na ang rice imports noong twenty twenty-three dahil pumalo sa dalawampung milyong metriko tonelada ang produksyon ng bigas. Maaari rin aniyang mapababa ang importasyon ng bansa kung mapapanatili ang mataas na level ng produksyon sa bansa. Matatanggap na ng mga indigent senior citizen ang isang libong pisong buwanang social pension mula sa Department of Social Welfare and Development simula sa Pebrero. Doble ang naturang pensyon mula sa limandaang pisong ibinibigay sa mga benepisyaryo noon. Ayon kay D S W D Assistant Secretary for Strategic Communications Romel Lopez, kasama ang mas mataas na pensyon sa twenty twenty-four budget ng ahensya. Dinagdagan din ang pensyon ng mga senior alinsunod sa Republic Act eleven nine one six o ang Social Pension for Indigent Seniors Act. Mahigit apat na milyong indigent senior citizens ang pasok sa Social Pension Program ng D S W D ngayong taon. Kabilang sa maituturing na indigent senior citizens sa mga matatandang may karamdaman, walang permanenteng pagkakakitaan o regular na suporta mula sa kanilang kaanak at hindi tumatanggap ng anumang pensyon mula sa S S S, G S I S, P V A W o A F P M B A I. Sa unang labing walong araw pa lang ng twenty twenty-four, nakasabat na ang Philippine National Police ng nasa isandaan at tatlumput dalawang milyong pisong halaga ng iligal na droga. Ayon kay P N P Chief General Benjamin Acorda Junior, resulta ito ng isinagawang mahigit isang libo tatlong daang anti-drug operation sa buong bansa sa umpisa pa lang ng taon. Sa mga naturang operasyon, naaresto rin ang isang libo anim na raan at animnapu't isang illegal drug personalities. Kasabay nito, pinaigting ang paglilinis ng hanay ng kapulisan mula sa mga sangkot sa illegal na droga. Ayon kay Acorda, mula Enero a uno ay mahigit apat na libo't anim Naraan na uniformado at sibilyang tauhan ng P N P ang sumailalim na sa drug test. Limang pulis mula sa Metro Manila at isa mula sa Eastern Visayas ang nagpositibo sa droga. Dagdag ni Acorda, paiigtingin ng P N P ang kanilang mga operasyon ngayong taon para masugpo ang banta ng droga sa mga komunidad at maprotektahan ang mga mamamayan. Malugod na tinatanggap ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C ang pagbisita sa bansa ni United Nations Special Rapporteur Irene Khan. Ayon kay N T F L C A C Executive Director Ernesto Torres Junior, magandang pagkakataon ito para maipakita ng gobyerno ang ginagawa nito para mapangalagaan ang karapatang pantao ng bawat mamamayan. Giit ni Torres, puspusang tinataguyod ng N T F L C A C ang rule of law at mariing kinokondena ang pang-aabuso at karahasan sa kababaihan at kabataan. Isinusulong din niya ng ahensya ang transparency at responsableng komunikasyon para mapangalagaan ang mga mamamayan mula sa banta ng terorismo at violent extremism. Naunang inimbitahan ng N T F L C A C si Khan sa isang welcome dinner kung saan inaasahang magbubukas ng dialogo kasama ng mga pinuno at kinatawan ng media at ahensya ng gobyerno. Nandito si Khan sa Pilipinas simula bukas, Enero twenty-three hanggang ikalawa ng Pebrero para obserbahan ang estado ng karapatan sa malayang pamamahayag sa bansa. Panibagong dagdag presyo sa mga produktong petrolyo ang sasalubong sa mga motorista bukas, ikadalawamput tatlo ng Enero. Alas sais ng umaga ng Martes, epektibo ang taas presyo sa gasolina na piso at trenta sentimos kada litro. noventa y singko sentimos naman ang itataas sa presyo ng diesel. Wala namang paggalaw sa presyo ng kerosene. Ito na ang ikatlong linggo na nagtaas ng presyo ng produktong petrolyo ang mga kumpanya ng langis. Ayon sa Department of Energy, bunsod ito ng patuloy na tensyon sa Middle East at ang inaasahan ng Organization of Petroleum Exporting Countries na pagtaas ng demand sa susunod na dalawang taon. Noong nakaraang linggo, tumaas ng trenta sentimos ang presyo ng gasolina kada litro at noventa sentimos naman sa diesel at kerosene. Tuwing ikatlong linggo ng Enero, ipinagdiriwang sa iba't ibang bahagi ng bansa ang kapistahan ng Santo Niño. Higit sa kasiyahang dulot ng mga aktibidad kaugnay nito ay ang kwento ng debosyon ng mga mananampalataya sa Batang Jesus. Silipin natin yan sa ulat ni Angelique Costales.
Matapos ang nakaraang selebrasyon ng Pista ng Poong Nazareno, muling narinig ang sigaw na Viva ng mga Katolikong Pilipino sa pagdiriwang ng kapistahan ng Santo Niño nitong nakaraang linggo. Tampok dito ang imahe ng Batang Jesus na sumisimbolo rin sa pagdating ng Kristyanismo sa Pilipinas. Ang kauna-unahang imahe ng Santo Niño sa bansa bigay pa ni Ferdinand Magellan kay Raha Humabon noong fifteen twenty-one bilang pag-alala sa unang misa at binyagan sa Pilipinas sa lugar ng Cebu.
Magmula nito, nagsilbing saksi ang naturang imahen sa makulay na kasaysayan ng Kristyanismo sa bansa. Taon-taon, sari-saring aktibidad ang isinasagawa bilang pagpupugay sa Batang Jesus na nilalahukan ng mga mananampalataya. Mula sa pagsisimba, pagsayaw at pagsali sa mga prosesyon ng Santo Niño sa iba't ibang panig ng bansa. Buhay na buhay ang pananalig ng mga deboto. Sa kwento ni Efren D., isang deboto ng Santo Niño de Tondo, madami ang nakikilahok sa mga preparasyon tulad ng lakbayaw, isa sa pangunahing aktibidad ng kapistahan kung saan sumasayaw ang mga tao habang hawak nila ang kani-kanilang mga Santo Niño na nakataas.
Marami, maraming preparasyon, lalo na Tondo talaga, dinadagsa ng tao. Una-una yung Lakbayaw bukas, alas siyete ng umaga. Tapos Sunday, alas kwatro ng madaling araw, yung Santo Niño.
Ayon naman kay Joman Manuel, isa ring deboto ng Santo Niño de Tondo, napansin niya na lalo ring dumadami ang mga deboto o nagpapanata sa mahal na imahen.
Sa nakita ko, buhat na maliit ako, na-witness ko dito, padami ng padami. Lalo dumadami ang mga nag, nagpapanata ba yung kung tawagin nandito, no? Ganon, sa Santo Niño. Ah, kaya napakaganda naman ng, ano, ng pananampalataya. Saka naging matahimik sa pamamagitan ng Santo Niño, ng Santo Niño. Saka
Bitbit ng kanilang debosyon sa batang imahen ni Jesus nang ihayag nila ang iba't ibang karanasan na ibinatid sa kanila ng milagrosong Santo Niño. Isinambit din nila ang kanilang madiin na ipinagdadasal at pananampalataya ngayon at kapistahan uli ng mahal na imahen. Inalay ni Melissa Rosacay, isang deboto mula Novaliches, Quezon City, ang kanyang kahilingan na bigyang gabay ang kanyang mga anak at bigyan ito ng magandang kinabukasan.
Marami ng pagpapala ang mahal na Santo Niño sa para sa aking mga anak. Maraming naging gabay niya to. Simula nung maliit pa ang aking mga anak hanggang sa kasalukuyan sa kanilang pag-aaral. Gabay niya sa pag-aaral ng mga anak ko. Ang tanging hiling ko lang sa mahal na Santo Niño ay makapagtapos ang aking mga anak. Gabayan niya hanggang sa makapagtapos ang aking mga anak at magkaroon ng magandang kinabukasan.
Inilaan naman ni Maria Julia Sotil, isang deboto mula Novaliches, Quezon City, ang matinding kapit at pananalig sa Santo Niño upang iligtas ang kanyang apo.
Pero Lord, sabi ko, hinihingi ko 'tong apo ko na 'to na ibigay mo sa akin. Kasi una, pangalawa, nawala na. Manugang ko, mahal ko yun, higit pa rin, ma siya, parang anak ko na rin yun. Sabi ko, Lord, ibigay mo sa akin 'tong apo ko, Santo Niño, Panginoon. Wala pong ibang pagtutulong sa akin kung hindi kayo. At naniniwala po ako na ipagkakaloob mo sa akin 'tong apo ko na 'to, sabi ko.
Kilala ang Pilipinas bilang isa sa may pinakamaraming Katoliko. Umaabot ito ng seventy-eight point eight percent ng populasyon sa bawat panig ng ating bansa. Alam natin kung gaano kalalim at kabuo ang ating pananampalataya, kung kaya't hindi na mawawala sa ating kultura at tradisyon ang paggunita sa bawat relihiyosong kapistahan na dumating. Tunay na nagkakaisa at nagkakalapit ang mga tao dahil sa mga pagdiriwang na inihahandog natin upang maihayag ang malalim na pananampalataya, paniniwala, at pagmamahal sa mga mahal na imahen. Para sa P N A Headlines, ako si Angelique Costales.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Benj Bondoc, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.